Natutuwa ba kayo ngayon? At sana itong kaligayahan natin, atin itong ma-share sa ating mga mahal sa buhay. Don't impose them. Just propose the teachings of the church. Baka mag-away kayo. Huwag niyong awayin yung mga may anting-anting, <laughs> no? Na family members. Just evangelize. Just catechize. Stop criticizing. No. Let us start to evangelize and to catechize our clan, our family circles. Sa pamagitan niyan, you will be blessed. And not only you will be blessed, but thousands of generation from you. Grabe, no? Ang ma-curse, kung may anting-anting ako, may habak ako, albularyo ako, ang ma-curse ako. Until fourth generation po. Grabe, no? Hindi lang albularyo yung kasalanan natin, until fourth generation po yun. Saan mo basa? Yeah, sinasabi mo yan, Father, wala yan sa Biblia. Meron yan sa Biblia. Nakasulat po yan. Exodus chapter 20, 1 until 30 po. Basahin niyo po yan. Kung susundin natin ang kalooban ng Diyos, you will be blessed. And thousands of generation from you. Natutuwa kayo? Hindi. Magsimula na tayo ngayon. So kaya may confession tayo eh. Ang problema nito, kung kasalanan niyo ay kasalanan natin ay hindi natin kino-confess, nahiya ako sa dalawa kong kasalanan, Father. Nahiya ako. Ito lang tatlo ay okay-okay lang ito, no? Itong dalawa, nakakahiya sa aking ginagawa. I-confess mo, una mo. So, sino yung hindi pa nakakumpisal, nandito si Father Dindo. No? Salamat, Father Dindo, ating patio missionary. Diri sa magpakumpisal, no? Sino yung hindi pa nakakumpisal, ha? Mag-examine muna kayo sa <laughs> konsensya ninyo bago kayo mangumpisal. Okay? Para healthy. Ang una niyong i-confess, yung pinaka kasalanan na nahihiya kayo. Okay? Yung maliit lang kasalanan, mapatawad po yon during act of contrition sa misa. Kaya nga, hindi kayo magpa-late sa misa. Bakit? Merong act of contrition po. Amen? Mapatawad lahat ng mga venial sins natin dyan. Okay? So ngayon, mag-bless ako sa mga religious items ninyo. Diyan lang kayo sa inyong upuan. And after that, mag-consecration ako. At yung mga may sakit, Ipa-anoint ko kayo kay Father Dindo. Yeah, then magpa-intercessory prayer kayo lahat. Okay? Tatawagin yung mga pangalan ninyo. So ngayon, mag-bless muna ako sa inyong mga religious items.